Okay, maganda, maganda, magandang hapon po sa inyo lahat. Nandito po tayo. Ayan, sa tabi ng malaking puno ng baliti. Okay, sa labas ng church. Bablog muna tayo dito. Para meron tayong post. Ayan, oh. Ayan, oh. Yun, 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 oh. Yun, yun. Ayun. May nakita ba kayo sa taas? Ayun, oh. Dito sa bandang kanan ko. Ayun, nasa taas. Oh. Sa sanga. Ayan. Bukas ba yun yung mga third eye? Yung mga vision, spiritual vision. Ayun, oh. Ayun, oh, ayun, oh. Nakakapit siya sa sanga, ah. Ayun, sa ibabaw. Oh, hindi ko na makita. Pag hinarap ko, isa, dalawa, tatlo. Ayan na. So, ito yung may church. Ayan. So, malapit na tayo magsimula.
Hello.
Magbibigay ng teaching about the Word of God. So, thank you so much. God bless us all.